Og patatas o ay kamatis di ay dagko kayo oh.
Dagko pasyan ko to eh.
Dagko pa sa akong tutoy ang kamatis oh. Diba? Napagid sila labanos, dagko kay labanos. Og naay pichay nga unsa man ni umbok no, pero green kayo, guys.
Oh, Pichay Bagyo.
Pichay Bagyo.
Sa gita taga Bagyo.
Oh, carrots dagko kayo oh.
Dalawang
Og nindot kay diri, guys, kay alachi. <laughs> Yachi asoki na mo.
你俾我揸住先，揸住先，揸住先嚇。好，呢個紅蘿蔔係啦，唔係呢個俾我。
Meron na snow peas.
呢個咧，呢個同我倒落去。
Nabibili lang yan siya during ano, during ganitong month.
好啊，呢啲洋蔥得㗎啦。
Snow
係。
Meron silang ganito oh. Para siyang ano, hindi ko alam anong gulay ito. Para siyang lettuce na ang kapal ng dahon. Ito, bok choy. Sarap nito. Hindi ko alam anong gulay ito. Ayan, meron din siyang ganito. Meron din silang mustasa. Cute yung mustasa nila. Very cute. Dito yung suki namin.
喂，呢度嘅係咪好西？我哋講嘢，唔使袋，唔使袋。
Ang pambansang gulay. It's okay, si.
Wow！
同埋紅蘿蔔、紅洋蔥啊！